Good day mga ka-sports natin dyan. Coach Regine Diego nagsalita na kung bakit hindi makakapaglaro si Myla Pablo. Inamin na nga sa isang interview ng ating Coach Regine Diego na no Myla Pablo nga sa line-up sa ngayon. Dahil nga mga ka-sports, madalas nga may nagtatanong kay Coach Reg at kung ano-ano nga ang mga sinasabi ng mga netizen kay Coach Regine Diego tungkol nga sa kanya dahil hindi niya ipinapasok si Myla Pablo. May mga dahilan naman kasi dyan mga ka-sports natin dyan itong si Coach Regine. Kung kaya nga ngayon napapost na si Coach Reg at sinabi niya na ang katotohanan kung bakit no Myla Pablo nga sa line-ups at hindi talaga ito kinakailangan na maglaro pa. Aalamin natin ang buong pangyayari at ang buong isiniwalat nga ni Coach Regine kung bakit nga walang Myla Pablo sa line-ups. Pero kung bago ka sa aking YouTube channel at ngayon ka muna napadpad, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Powerful spikers at best scorer na si Myla Pablo, madalas ngang hanapin ng mga fans at kung bakit nga hindi siya pinaglalaro ni Coach Regine Diego. Bagamat nakikita naman natin siya paunti-unti na naglalaro sa loob ng court, ngunit hindi nga siya masyado binababad. Pero ngayon, marami talagang nasasayangan na mga fans nga ni Myla Pablo sapagkat ibinabangko nga lang ito. Alam naman natin mga ka-sports natin dyan na malaki talaga ang maitutulong ni Myla Pablo sa kanyang team sapagkat isa nga siya sa talagang bumobomba ng maraming score upang sila nga ay manalo. Akalain nyo minsan ay nakaka twenty-seven points yan si Myla Pablo, yan ang nawala sa kanila. Bukod kay Myla Pablo nga na nagka-injury, itong si Kim Kianna Dy ay wala rin, kung kaya talagang kinakailangan sana si Myla Pablo sa loob ng court. Pero syempre hindi makaka-rescue ngayon sa kanyang mga kako-teammates itong si Myla Pablo sapagkat nga meron nga siyang issue. Dahil nga dito mga ka-sports natin dyan na nagsalita na nga si Coach Regine Diego hinggil nga kay Myla Pablo na di umano ito ay hindi naman daw aalis. Kasi may mga kumakalat ngayon na issue na sinasabi na kapag paalis na nga or pa-exit na sa isang team ang isang players ay hindi na talaga ito pinaglalaro pa. Nakikita natin yan noon kay Dindin Santiago Manabat na hindi siya noon binabad na sa Chery Tiggo at nalaman na lang natin na lumipat na nga siya ng ibang team. Maging itong si Baliton noon ay kapag lilipat na nga ay hindi nga sila masyado pinaglalaro. Pero iba tong kay Myla Pablo mga ka-sports natin dyan.
Si Myla Pablo po ay meron pong injury ayon po yan kay Coach Regine Diego at hindi nga ito pwedeng persahin. Nagsalita na nga si Coach Reg na sinabi niya gustuhin niya man daw na itong si Myla Pablo ibabad sa loob ng court ay hindi daw pwede talaga sapagkat nga mas inuuna niya daw ang kalusugan at ang kalagayan nga ng kanyang mga players. Ayaw niya daw sumugal mga ka-sports, hindi sa kanya masyado importante ang games, ang importante sa kanya mga ka-sports natin dyan ay yung kanyang mga players. Alaga daw ni Coach Regine Diego ang kanyang mga players at ang kapakanan lang nila ang kanilang inaalala. Kung kaya nga si Myla Pablo ay hindi talaga muna pwede maglaro at hindi natin siya masisilayan na sapagkat gusto kasi ni Coach Regine bago pumasok si Myla Pablo at ibabad sa loob ng court, yun one hundred percent na. Kamakailan nga na kita natin itong si Myla Pablo at itong si Kim Kianna Dy na magkasama nga na nag-i-enjoy naman. At full support naman si Kim Kianna Dy at itong si Myla Pablo sa kanilang team. Pero sa ngayon ay hindi natin siya makikita sa P V L All Filipinos Conference at hindi na nga siya papaglaruin talaga ni Coach Regine Diego dahil nga sa karamdaman ni Myla Pablo at baka pa daw ito lumala. Kaya sa mga humihirit dyan ng mga fans nga ni Myla Pablo na sinasabihan si Myla Pablo at nagko-comment nga na lumipat na lang daw ito sa ibang team, wala naman daw kayong alam, sabi ni Coach Regine Diego, dahil ang tunay na nakakaalam dyan tungkol nga sa kalagayan ni Myla Pablo ay si Coach Regine dahil siya nga ang humahawak sa kanyang mga players. At ito nga ang katotohanan mga ka-sports natin dyan, ang isiniwalat na nga ni Coach Reg na hindi daw talaga pwede maglaro pa si Myla Pablo dahil nga baka lumala daw ang kanyang injury. Mas inaalala ng ating butihing coach ang kanyang mga players. Good news yan para sa Myla Pablo natin. May sahod naman sila eh, kahit nakaupo sila. Hindi gaya ng iba dyan na naglalaro, walang sahod. Yan nga mga ka-sports, at least nalaman natin ang katotohanan kung bakit wala nga si Myla Pablo sa loob ng court. At hangad namin na gumaling agad si Myla Pablo sa kanyang nararamdaman. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.